Ako, mananawagan lang ako ha, kaya dating sekretary ng kalihim na tinanggalan ng ahensya. No, kaya hindi nanalo, no, hindi nanalong Senador Greco Belgica. Mawalang galang lang po sa inyo, no. Hindi naman ho sana, hindi ho sana lipusta ho tayo. Mawalang galang kasi sabi ho dito, sa totoo lang, daming wala. Sabi niya dito, maliwanag, o, pakita nga natin. Ayan, oh. Sabi ni Greco Belgica, sa totoo lang, naniniwala pa ba ang tao kay Trillanes? Mga kababayan ko. Abay, oo, mga kapatid. Abay, oo, saktong-sakto ho, no? Saktong-sakto ho naglabas ng ganito si hindi nanalong senador ng bayan na si Greco Belgica, mga kababayan ko, no? Sir, kayo dinidebunk ko lang po ha. Gusto ko lang humalaman ninyo kasi nag-public post po kayo dito. Ang sagot ko ho dyan, ganito, no? Ang taong bayan ho, naniniwala ho kay Trillanes. Bakit? Mga kababayan, number one, nung sinabi niya na ipakukulong niya yung tatay niyo, pinakulong niya. Number two, ine-expose niya yung corruption sa Pilipinas. Eh, ang tanong ko dito, mawalang galang na talunan na senador na Greco Belgica. Sir, sa panahon ho ninyo, nasa anti-graft corruption po kayo. Eh bakit hindi nyo ho nakita yung flood control issue? Ayan ho ang pinakamasarap dito. Oh, tama ho ba ako, mga DDS? Di ba ito ang nakabantay sa graft and corruption at ayaw niya ng korupsyon? Tama ho ba ako? Nung panahon no ng dating administrasyon ng dating Pangulong Duterte. Tama ba ako, Ma'am Tita Joanna Twyler Wilfred and Gloria Kikuchi? O bakit? Tama ho ba ako? Nung panahon ho, mga kababayan ko ha, nung panahon ho ng dating Pangulong Duterte, gumawa ho ng isang komisyon ito na ang nilalabanan ho yung graft and corruption, mga kababayan. Eh bakit ngayon, lumabas ho ngayon ito? Nung panahon ho ng tatay ninyo, talamak ang korupsyon sa flood control. Eh bakit ngayon ho kayo nagpupuputak at masabihin nyo sa totoo lang, may naniniwala pa ba kay Trillanes?
O yan ho ang pinakamainam na tanong ko dito. O yan ho ang pinakamainam na tanong ko dito para malaman ng lahat, mga kababayan. Kasi o, sa totoo lang, ha, nakakagulat to ha. Panahon ho ng tatay ninyo, panahon ho ni Duterte, panahon din ho ng Duterte, ha, nilalabanan ninyo at nakaupo ho kayo bilang itinalaga na lalaban sa korupsyon. Mukhang nagtakipan ata sa korupsyon. No? Eh, o, yan ho ang pinakamainit na tanong doon. Eh, ano nangyari? Tapos sasabihin nyo, may naniniwala pa ba kay Trillanes? Oh, may naniniwala kay Trillanes. Napakaraming Pilipino. Pumunta kayo ng Luzon, Visayas, Mindanao ngayon. Kasi nabubukayo na kayo. Nabubukayo yung mga kalokohan ng dating administrasyon. Pag nabubukayo yung kalokohan ng dating administrasyon, sabihin nyo, may naniniwala pa ba dito kay Trillanes? Di ba? So ngayon, tama si Trillanes. Kasi mula noon hanggang ngayon, yan pa rin yung pinaglalaban niya. At yung pinaglalaban niya mula noon hanggang ngayon, mga kababayan ko, ay tama, mga kapatid. Kaya nga sabi ko sa inyo eh, si Trillanes ang kinatatakutan ng mga magnanakaw sa gobyerno. Si Trillanes ang kinatatakutan nila sapagkat na hindi sila makakakubra ng pera kapag si Trillanes ay nabubuhay pa. So sa makatuwid, hanggat may Trillanes sa Pilipinas, takot kayo magnakaw ngayon. Meron, meron at merong ano, tumitingin sa inyo. Ay! Parang Norman Mangusin lang ah. Oh. Doon nagsimula ang kurakot ngayon na sabi nung subscriber dito, oh, nasabi natin, oh, si Herrera Lopez. Doon nagsimula ang kurakot ngayon lang natuklasan kasi noon magkakasabwat sila. Kaya nga ho, takang-taka nga ho ako kay Greco Belgica, nagsasalita ho ng ganito eh. Nagpupuputak ko sa social media ng ganito. Alam nyo, huwag kayong pumutak. Kung sa administrasyon na kung talagang malinis ang administrasyon nyo, pwede naman kayo pumutak eh. Pero sasabihin mo, may naniniwala pa ba kay Trillanes? Babanatan nyo ng ganyan yung tao. Magpasalamat nga kayo eh. May isang tao pa na hindi pa nga senador, mga kababayan ko, na pumapalag dito sa mga magnanakaw eh. Napakaraming yung sinasabi kapag kayo nabubukayo. Ang gawin ninyo, patunayan nyo sa tao. Binigyan kayo ng pagkakataon ng taong bayan. Naging pasahurin namin kayo. Tapos ang gagawin ninyo, magpapabida lang na kunwari may nilalabanan nyo yung pagnanakaw, nilalabanan nyo yung korupsyon. Ano nilabanan nyo yung korupsyon? Small time ang tinira nyo, pero di nyo napansin yung mga Discaya na sandamakmak ang pera na kinukuha.
Aba, naku naman, oo. O, kita mo, naha-high blood na rin si Tita Ami Campbell. O, hello po kay Tita Ami Campbell, mga kababayan ko. Tama ho ba ako, Tita Ami? Sa panahon ho ng mga Duterte, ay dun ho nanggaling yung pinakamalalaking pagnanakaw sa Pilipinas. At ang trabaho ho nito, mga kababayan ko, ni Mr. Belgica, ang trabaho ho niya ay sugpuin ang graft and corruption. Eh, bakit hindi ho nakasuhan yung mga senador? Bakit hindi nakasuhan yung mga Discaya? Bakit ganyan lang? Bakit yung mga kongresista na nangulimbat nung panahon ng mga Duterte hindi nyo nakita? Hindi nyo rin ba nakita yung mga flood control? Aba, mga kababayan ko, eh, may mali dun, mga kapatid. No? Kaya huwag ho kayo magsasalita na kayo ay parang magaling, kayo ay parang matindi, na lumabas ho ngayong panahon na to kung kailan natutuklasan ng mga korupsyon sa Pilipinas ay para ho kayong santo na lumabas ho, na bumaba sa langit para magpaliwanag sa tao ng inyong mga kasinungalingan. Wala na ho kayo maloloko. Wala na kayo malolokong Pilipino. Wala na ho kayo mabobolang tao na kapag sinabi ho ng mga kampi ni Duterte na sila ay para sa Pilipino, ay nagmumukha na lang pong isang malaking katarantaduhan. Ay, tama ho ba ako? No? Tama ho ba ako, mga kababayan? Kasi oh, mahirap na hong maniwala ngayon eh. Dahil pag naniwala ka ho sa kanila, mga kababayan ko, eh aba, wala ka na rin pinagkaiba sa isang ano. Oh, alam nyo na yon. Larry Gadon. Oh. Yan ang totoo. Mga kapatid, sino ngayon na may pinangahawakan na ebidensya? Trillanes. Diba? Sino ngayon na may kinatatakutan nila? Si Trillanes. Dahil kung wala pang Trillanes na tatayo para sa bayan, mga kababayan ko, wala pang matutuklasan na katarantaduhan ng nakalokohan nitong Duterte at ng kanyang alalay. At kung wala rin President Bongbong Marcos, walang maglalakas ng loob, pitikin, suntukin, sipain ang mga kurakot sa bayan. O, masakit ba mga DDS? Kasi yan ang katotohanan. Kung gusto mo pang marinig ng katotohanan, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. I-follow mo na rin ako. Magkomento ka na rin dyan. Nang sa ganun ay maintindihan ko.